Morning! Kain tayo ng alaga nating hayop ngayong umaga. Always, kailangan tuwing umaga, papakainin natin yan. Yan. Kailangan po sa umaga. Tapos, harvestin natin isa-isa. 3, 6, 9. Ano, di ba? Diyan natin kinukuha yan. 12. 15. 18. 21. 24. 24 ang iniklog. 25. Yan. 25 po iniklog ng ating alagang itik. Titingnan pa natin dito, baka may nakaligaw pang itlog dito. Wow, may itlog na maliit. Oh. Napakaliit naman. Ba't kaya? Kinulang kaya sa pagkain to? Ng itlog ng ganito kaliit. Guys, oh. Tingnan nyo. Tingnan natin sa liwanag. Bakit siya nangitlog ng ganito kaliit lang? Ano? Tingnan nyo, oh. Oh, diba? Kuha natin sa kasama niya, oh. <laughs> Grabe. Bakit nagkaroon ng ganun itlog? Good morning. Ayan. Na-harvest natin itlog na ang itik natin. Morning sa inyo. Harvest kami ng itlog ng itik. Tsaka nagpakain ng mga hayop. Morning sa inyo. Hello po. Ayan. Bilangin natin ngayong umaga. 5, 10, 15, 20, 25. Uy! May nasama isang itlog na maliit, oh. Ba't kaya nagkaroon ng ganito yung itlog? Tingnan mo, oh. Ang laki ng diferensya niya. Sa malaki at sa maliit. Oh. Oh. Itlog ng itik yan, parehas. Bakit may nahalong maliit? Nakakatuwa naman. Parang itlog lang ng ibon. Ang tawag doon? Bakaw. Yan. Ganito itlog kasi ng mabakaw. Oh, laki ng diferensya. <laughs> Nakakatuwa. Pero naipon natin 3 araw na yan. Itlog ng itik. 3 days na niipon na natin yan. Yung maga, nag-harvest kami. Kaya ito, ganyan karai yung napupulot natin itlog. Yan. 3 days na yan mga ka-vlogger. Kaya lang, ba't naligaw itong isang to, oh. Lolo. Lolo sa liit. Oh. <laughs> Nakakatuwang tingnan. Pag nahahango na natin yung isang binabad natin, ito naman ang susunod natin ibababad, gagawing itlog na maalat.